Pinakamakapangyarihan sa lahat ng salitang yan ay ang ating panalangin. Para tayong may Jericho na pinapasok. Alam niyo po sa Biblia, mayroong Jericho eh. Yung mga Israelita, nung sila'y papasok na sa Promised Land, Promised Land na sana yun eh. Malapit na tayo sa Promised Land eh. Ang problema, may Jericho pang humarang eh. Siya yung may pinakamakapal na pader upang siya yung haharang sa tagumpay ng mga Israelita. May
Yan po si Father Pabor Blancas na isa sa mga gustong makabalik sa ating bansa ang ating dating Pangulong si Rodrigo Roa Duterte, Tatay Digong. Kaya siya ay nanindigan din dyan sa dating Liwasang Bonifacio na uh, ipanalangin natin siya na sana'y makabalik. Isa siya sa mga hindi nagustuhan ang nangyari na walang due process na ginawa at puro mga uh, unconstitution o mga hindi sumunod sa batas ang pinaggagawa ng administrasyong ito. Medyo pinatamaan niya si P B B M dito. Kaya heto po at welcome po muna sa aking channel. Heto at muling nagbabalik ang inyong lingkod, PadsPress T V. Kaya eto, simulan po natin ang video ito.
tayo na mayroong tamang tao na ginamit ng Diyos para maituwid, maitama ang ating buhay. At bakit tayo nalulungkot ngayon? Sapagkat alam natin, yung sa panahon ng ating Tatay Digong, naging tama ang ating mga buhay.
O, tama naman pala. To, syempre, tama naman talaga. Nandoon na tayo sa direksyong hahabol na tayo sa mga ibang bansa, sa kapitbahay natin. Kumbaga, humahabol na tayo pagdating sa mga ekonomiya, sa disiplina, at pagdating sa mga paglilinis ng bansa na pangarap ni dating Pangulong Duterte na maayos ang ating bansa. Hindi niya iniisip ang sarili niya. Kumbaga, yung mga uh, rebelde na nanggugulo sa ating bansa ay nililinis niya. Nagkaroon siya ng programang N T L at L C A C na iyon talaga ang magandang solusyon para sa mga katahimikan ng ating bansa. Kaya ito, ito, ito si uh, Pabor Blancas, isa sa mga talagang nananalangin. Siyempre, ngayon po ay Semana Santa. Siyempre, isama natin sa panalangin ang Tatay Digong na dating nag-ayos sa ating bansa. Kaya tuloy po natin ang, ang video ito.
Mahina yan. Pero ngayon parang may tama eh.
Ha?
<laughs> Di ba? Sino may tama? Talagang may tama sa mga walang hiyang mga, ewan ko sino-sino yung mga bangag na yan.
Ano ba? Tama o may tama? Pero ang isang bagay na alam natin, itong ginagawa natin ngayon, tama ito.
May tama. O, tamang-tama talaga.
Para matapos na ang masama. Nalala ko lang ang sabi ng isa sa mga respetadong tao ng Singapore na si Doctor si Prime Minister Lee Kuan Yew, for evil to succeed, for good man nothing to do good. Sabihin mo sa katabi mo, nasa tamang lugar ka ngayong gabi. Lakasan mo, lakasan mo, nasa tamang lugar ka ngayong gabi. Kasama din natin yung mga senator na magtatama sa atin sa darating na eleksyon.
O, ayan po, dating uh, mga sampung senador natin, P R R D, P R R ten, kung tawagin. Yan po ang mga senators na P T, P D P. Huwag po natin kalimutan yan. Lahat yan. Sana makapasok yan. Dahil iyan ang uh, uh, lalaban sa mga korupsyon, lalaban sa mga katiwalian, at lalaban sa mga maling ginawa ng uh, administra- uh, administrasyong uh, administrasyong ito. Sila ang mga susupil sa gagawing mali. Sa, eh, eh, syempre, may tatlong taon pa tayo. Yan ang dapat nating isipin. Kumbaga, future pa natin yung tatlong taon na yan. Kapag ka hindi nakapasok itong mga to at nadaya tayo, kawawa ang bansang Pilipinas.
At sinong naniniwala magsisimula yan ngayong gabi? Sabay-sabay nga, mangyayari. Isa pa! Mas malakas!
Mangyayari.
At ang higit sa pinakamakapangyarihan sa lahat ng salitang yan ay ang ating panalangin.
Tama po. Dapat po, manalangin po tayo na dapat ito ay mangyari. Lalo na ngayong mahal na araw ay isama lang natin sa mga ating panalangin pagdating sa simbahan. Ah, kumbaga sa Biyernes Santo hanggang sa pagkabuhay na mag, ma, mananalangin po tayong lahat.
Para tayong may Jericho na pinapasok. Alam niyo po sa Biblia, mayroong Jericho eh. Yung mga Israelita, nung sila'y papasok na sa Promised Land, Promised Land na sana yun eh. Malapit na tayo sa Promised Land eh. Ang problema, may Jericho pang humarang eh.
Parang yung bansa natin eh, no?
Sayang eh. Nasa promised land na na tayo nung tayo kasagsagan ni Tatay Digong. Na sana pagkatapos ng termino ni Tatay Digong, papunta na sa sana tayo dun eh. Kung naituloy lang ngayon. Eh kaso wala po eh. Asan na yung ekonomiya natin? Asan na yung mga project natin na magsisilbing resibo na sana sa ginawa ng gobyerno ngayon? Wala po. Grabe po kasi ang corruption ngayon. Nararamdaman po natin yan sa susunod na tatlong taon. After nyan, malaki na po ang utang ng bansa natin. Grabe.
Siya yung may pinakamakapal na pader upang siya yung haharang sa tagumpay ng mga Israelita. May pader na humarang para sa tagumpay ng Pilipinas. At ngayong gabi, alam natin na iyang makapal na pader ng kahirapan, korupsyon, at makapal na pader ng kawalan ng pag-asa ng maraming Pilipino,
Opo. Yang kapal ng pader na yan, na kasing kapal ng mukha ng mga politiko, na kung mangurakot sa, sa kaban ng bayan, ay bulto-bulto. Ang usapan po dito ay hindi thousand, hindi ho milyon. Billion po. Pero trillion din ang nangyayari usapan dito. Kaya ewan ko lang kung ano mangyayari sa kaso ng G A A.
magigiba sa panalangin. Ang sabi ng Biblia sa aklat ng Mateo eighteen, nineteen, kung may dalawa dito sa lupa na magkakaisa sa paghingi sa anumang panalangin, ipagkakaloob ng aking amang nasa langit. Sobra-sobra tayo sa dalawa ngayong gabi. At alam natin na yung hihingi natin ngayong gabi at idideklara ay mangya. Isa pa! Yung sampung senador ng at yung
Straight, sampung senador dapat po ay maging straight vote po tayo dyan. Huwag po nating kalimutan na mangyayari. At si Tatay Digong dapat makauwi po. Kawawa po ang ating bansa.
pag-uwi ng ating Tatay Digong. Simulan natin ito sa paglapit sa Diyos. Mari po ba tayong lahat tumayo? At ang pinaka-mensahe talaga nito, alam natin na sa Diyos ay walang imposible. At sinong naniniwala na yung mga I C C chamber ngayon ay nanginginig na?
At sa ating panalangin ngayon, kinakausap na sila ng ating mahal na Diyos. At habang tayo po ay dudulog,
Pero sa atin, no, maganda po ang mga counsel, mga abogado ni Tatay Digong ngayon. Bukod kay Hoffman ay eto po si Mister Jacob na veterano po at magaling po. Unang-una, talagang questionable na yung mga ano eh, yung mga ah, testigo o mga biktima raw ni Conti. Attorney Conti, ba't sinabi nyo na walang puso ang abogado ni ni Tatay Digong? Eh, hinihingihan ko yan ng passport. Sana may passport kayo. Sana may passport yung mga kliyente mo. Binabaligtad ang pangyayari. Wala raw puso. Grabe. Ikaw nga ang walang puso dahil si Tatay Digong. Pinaresto nyo papuntang Netherlands.
maaari ba tayong magtaas ng ating mga kamay? Manalangin tayo. O dakilang Diyos na may likha ng langit at lupa. Ngayong gabi, dumudulog kami upang ihandog sa iyo ang aming mahal na ama ng bayang Pilipinas, kasama ang Vice Presidente ng Pilipinas at ang buong Duterte family.
Yeah. Sana po manalangin tayo ang buong Duterte family, hindi lang si Tatay Digong, pati si Vice President, Presidente, Vice President Inday Sara. Sana po ay manalo siya sa impeachment. Malamang itutuloy talaga yan ng Sena, ng ano ng Senado. Dahil sa itong si Chiz Escudero, talagang tuta to eh, tuta po. Pagdating sa hearing, pinakawalan niya ang nagsisinungaling na resource person. Hindi niya pinirmahan ang mga sa subpoena. Pero pinakawalan niya yung sobrang sinungaling na resource person. At kinontempt po siya ni si Senador Imee Marcos mismo. Talagang nanggagalaiti po si Senador Imee Marcos sa nangyayari.
Nagdideklara kami ng iyong pagkilos, ng iyong kapangyarihan.
Aming dalangin ang iyong patuloy na paghahari at pagpapala sa kanilang buhay. Nasaan man ngayon sa kinalalagyan sa Netherlands ng I C C, ang aming TATAY DIGONG, palalakasin mo siya. At lahat ng kanyang sasabihin ay isang mensahe ng tagumpay para sa bansang Pilipinas. Dalangin namin ang iyong malayang pagkilos at pagtugon sa lahat ng mga panalangin. Samahan niyo po, Panginoon, ang bansang ito. Mula Luzon, Visayas at Mindanao. Na sa lahat ng mga tapat na naninilbihan sa bayang ito ay iyong pagpapalain. At lahat naman ng mga kurap ay iyong tatanggalin. At papalitan ng mga matutuwid upang magawa ang iyong layunin at kalooban.
Hmm, iyan po. Isama na rin natin sa panalangin ang mga kurap na mawasak na at mawala na rin dito sa mundong ito. Hindi lang sa Pilipinas, kundi sa mundo. Dahil baka kapag pumunta pa yan ng ibang bansa at maghasik ng lagim, mapapahiya na naman ang ating Pilipinas. Dahil nakikita ng mga ibang ba- ng banyaga ang pagmumukha ng mga mga politikong kurap. Tapos mangingibang bansa. Dahil sa kabila po ng ibang bansa, maghahasik ng lagim yan. Na mahihiya po ang mga O F W. Na nahihiya na po sa iba sa mga banyaga. Lalo na yung picture, yung video ng pulburon ni uh, Ferdinand Marcos Junior Kalat na po yan at nababalita na po yan sa ibang bansa. Sa mga, hindi lang sa, sa mga mainstream ng ibang bansa, binabalita na po yan sa mga bansa nila. Nakakahiya po, di ba? Kalat na po dahil sa ibinuhay ng mga uh, TRICOM dyan sa hearing, yung video na yan.
Pagpalain niyo po ang Luzon, Visayas at Mindanao at ang isang daan at labing limang milyong Pilipino. Kaawaan niyo kami sa bansang ito at mahayag ang iyong dakilang layunin at kalooban sa bansang ito, Panginoon. Salamat po sa iyong kabutihan. At ngayon palang gabi, amin ang dinideklara at inaangkin ang tagumpay ng aming mahal na TATAY DIGONG ay makakasama at makakapiling namin sa bansang ito. At magawa pa niya ang isang pinakamahalagang tungkulin para sa kaiuunlad at ikatutagumpay ng bayang ito. Salamat, dakilang Diyos, sa iyong biyaya at pagpapala sa buong pamilya At maging Panginoon sa mga senador na kaalyansa ng Tatay Digong, kayo ang kumatagpo at magpala sa kanilang mga buhay.
Tama po. Yan po. Panalangin natin sa uh, sana ay manalo po ang sampung senador na to. Na siya ang pupuksa sa kamalian ng ginagawa ng, bang, ng administ, uh, administrasyong ito.
Salamat sa iyong kabutihan, mahayag ang iyong dakilang kapangyarihan at pagpapala. Ito ang aming samot dalangin na may pananampalataya sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Lahat magsabi ng Amen. Sabihin mo sa katabi mo, mangyayari.
Yayari.
Maraming maraming salamat, Bishop Favor Blancas.
Um,
Mangyayari at uuwi na si Tatay Digong!
ayan po, napakinggan po natin ang magandang mensahe ni Father Favor Blancas na mga sana ay mangyari, na kung hindi man mangyari ay sana ay makauwi na ang ating dating Pangulong Duterte. Pero napakatagal po yung hearing niya. Aabot po ng eight years, eight years, uh, six years, bago kung mapatunayan na walang sala ang Tatay Digong. Pero masakit po, eight years po, ang tagal nun. Paano po ang kalusugan ng ating dating Pangulo? Grabe po. Ngayon po, ang mangyayari niyan, ang panalangin na lang natin ang dapat gawin. Dahil po sana mapaaga ang uwi ng ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa pamamagitan ng ating panalangin. At eto po, kapag full-blown na ang kaso at ang hearing niya at napatunayang walang sala at uwi na si Tatay Digong, grabe po, six years. Ano po ang magiging kalagayan ng ating Pangulo after six years? Grabe po, di ba? Kaya ito po, hanggang dito na lamang po. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please subscribe my channel para lagi kang updated sa bawat upload ko. Maraming salamat po.